Ika-30 ng Enero, taong 1911. Sumabog ang Bulkang Taal ng probinsya ng Batangas sa Pilipinas na ikinasawi ng lagpas sa 1,000 katao at nakapagtala ng milyong-milyong piso ng halaga ng pinsalang naidulot ng sakuna. Nauna nang nagbadya ang isang posibleng pagputok nito 3 araw ang nakararaan nang maobserbahan ng obserbatoryo ng Maynila ang mga maliliit na lindol mula sa bulkan hanggang sa dumami ito at biglaang pumutok na nagbuga ng malaking itim na ulap sa kalangitan kung saan nakitaan pa ng mga pagkidlat mula dito hanggang sa kumalat ito sa hangin. Nakaranas naman ng matinding kawasakan ng mga residente sa isla ng bulkan kung saan nabura ang 7 barangay na nananatili doon at nakita na nasawi ang mga tao dito marahil sa mainit na singaw o putik mula sa bulkan sa halip na lava. Kabilang na ang pwersa ng pagsabog na tumupi sa mga halaman at kabahayan doon. Naimbestigahan kalaunan na lumubog ng halos 3 metro ang Taal matapos ang pangyayaring ito at nag-iba ng ilang bahagi ng lawa ng bulkan. Hindi pa muli magkakaroon ng mga pagsabog mula sa naturang bulkan sa mga sumunod na dekada, ngunit ang araw na ito ay tinuturing bilang isa sa mga pinakamalalang insidente ng pagputok ng Taal.